So what's up mga ka-idol, andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. And to this video mga idol, ito na naman ang pinaka the best na challenge mga idol. Ito ang pinakamahirap na challenge, yung mukbang dahon bilanghoy challenge mga idol. So susubukan na natin, hindi na tayo magtagal. So sabi kasi nila mga idol, yung dahon ng bilanghoy nakakahilo. Nakakahilo kasi yung talbos ng dahon ng bilanghoy, yung talbos niya nakakahilo daw. Yung, ginugulay din to. Susubukan natin kainin. Mumukbang natin mga idol. Ayan na. So kukuha na tayo ng dahon ng bilanghoy. So, ito na mga idol. Ayan. Siyempre mga idol, may dala tayong lagayan. Hugasan muna natin isa-isa. So, andito na mga idol, kakainin natin. Dahon ng bilanghoy challenge. Basic na basic lang ito sa akin. Ginagawa ito para sa aking pamilya mga idol.
Ang pait pala mga idol. Subukan nyo rin kung kakayanin ito. Dami pa mga idol. Wala nang saw-saw-saw mga idol. Shout out sa mga nagmumukbang dyan ng mga ganito. Mukbang nyo rin to mga idol. Sabi kasi nila nakakahilo daw to, dahon na to. Kahit inuutan, nakakahilo din. So subukan kong kainin na hilaw, kung nakakahilo talaga. But paano natin malaman kung hindi natin susubukan mga idol? Sa mga ano, huwag ninyong gayahin ito. Sa mga bata, sa mga dapat ano muna, yan, pinapawisan ako idol. Babala, huwag niyo itong gayahin mga idol ha, nakakahilo to. Pawis pala ito mga idol. Yan mga idol. Isa na lang. Yan, natapos rin. Salamat sa panood. Sana gusto niyo ang aking mukbang. Babala pala sa mga hindi expert sa mukbang ng ganitong gulay. Huwag niyong gayahin. Para to sa aking pamilya mga idol. Kaya ginagawa ko to.
Hanggang dito lang mga idol. Salamat sa panood. Sana nagustuhan niyo ang aking mukbang ngayong araw na to. Bago dyan, paki-like ang aking video, paki-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat sa panood.